What if hanggang eighty ka pala, hanggang ninety ka pala? Habol na lang ako pag sixty years old ako. Di ba yan din minsan niisip natin na madali naman maghabol papunta sa retirement? Who told you na madali maghabol? Okay, Gigi Bears, pag-usapan naman natin ang iba't ibang retirement traps na baka mahulog tayo dito at hindi tayo makapag-prepare ng tama. Yung mga traps o retirement traps, ito yung mga minsan maling akala sa retirement o yung maling assumption o maling preparations natin. Kaya kailangan itama natin yan para pag tayo ay retired na, pag tayo matanda na, hindi tayo kapusin sa pera at alam natin ang tunay na magiging senaryo, at least seventy percent. Siyempre, hindi naman natin masabi ang bukas, di ba? Kasi baka mamaya, di man tayo abutin ng retirement. So, hindi natin alam, pero maganda na yung ready tayo at we will not fall for retirement traps, different retirement traps. Okay? So, dapat avoid natin yan. First, ito po ang unang retirement trap. Akala mo po, sandali lang ang retirement mo. So, akala mo hanggang seventy ka lang. Di ba may mga ganun tayong thinking? Eh, di man ako abot ng eighty, di ba? Ako din minsan, I'm guilty of that eh. Iniisip ko rin, sabi ko sa sarili ko, pag nakakwentuhan ako sa family ko, sabi ko, okay na ako kasi di man ako abutin ng eighty. Okay na ako, di man ako abutin ng ninety. Di ba naisip natin yan? Akala natin seventy lang tayo, sixty-five or seventy-five. So, yun yung assumption natin. That's the first trap. So, akala natin hindi tayo aabot ng matagal. Kaya yung preparations natin in terms of finances hanggang seventy lang. So, nag-ready ka ng certain amount of money. So, okay na ako dito. Sakto na ako, seventy. Mapayapa na, masagana yung buhay ko. Pero, question, what if hanggang eighty ka pala, hanggang ninety ka pala, hanggang one hundred ka pala? Okay, so that's first trap. Second po is, bawi na lang ako next time. Habol na lang ako pag sixty years old ako. Di ba yan din minsan niisip natin na madali naman maghabol papunta sa retirement? Who told you na madali maghabol? Alam nyo, sa dami ng mga nakikipag-usap sa akin, nagpapacoach sa akin, mga late fifties, sixty, naghahabol talaga sila. Kasi imagine mo, naghahabol sila sa retirement, wala silang bahay, di nila alam saan sila mag-stay ng retirement, di sila nakapagpundar ng bahay. Wala silang income, wala silang sapat na pera para sa retirement nila. So, hindi po madaling maghabol para sa retirement. Okay? Akala mo, makakahabol ka pagka sixty ka na. It's a trap. Okay? Retirement trap po yan. Ang retirement, matagal pinaghahandaan. And number three po, ito. Matipid lang ako pag retired na ako.
It's a prank. Hindi po matipid ang matatanda. <laughs> Sorry sa matatanda, no? Hindi po matipid ang mga may edad na. Kasi ako patanda na rin eh. Hindi po matipid. Nandiyan po lahat ng gastos. Pati una sa pagkain, hindi ka basta-basta kakain lang kasi may mga health considerations ka na. Yung gamot mo, ilan ang gamot? May nag-message sa isang araw, sabi niya, Doc, uh, bumili ako ng gamot sa nanay ko, eleven thousand ang maintenance. Imagine mo, eleven thousand. Hindi ka rin matipid kasi kailangan mo rin may assistant. Hindi ka rin matipid kasi minsan meron kang gustong puntahan, hindi ka naman pwedeng magbiyahe, kailangan mo mag-rent ng sasakyan, kailangan mo ng driver. Hindi po matipid. So, maling akala na matipid ang retirement natin. Next, another maling akala ay tutulungan tayo ng mga pinag-aral natin. Yung bang kampanteng-kampante ka na alam mo, may pinag-aral kang kapatid, pamangkin, apo, ah, pagka ano, bibigyan nila ako, sampu yan, siguro naman bawat isa magbibigay sa akin ng isang libo. What if wala palang nakaalala sa'yo? So again, na-trap tayo. It's a false hope sa retirement natin. Maling akala sa retirement natin. Okay, and next po, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape tayo, Gilibers. Pwede po kayo mag-comment kung pa-retire ka na. By the way, meron tayo mga coaching session ha, pwedeng one-on-one. P M ka lang sa Kedoc, sa personal F B. Paano ba tayo mag-ready sa retirement? Or meron tayo mga pag-aaral, libreng webinar para mag-aral tayo, paano ba ang retirement natin. Okay, P M lang sa personal F B ni Doc. Okay, next. Akala mo, ito ah, pwede ka pa ng active income. So, kala mo kaya mo pang kumita. Sasabihin mo na, ay, kikita pa naman ako pag ako sixty na, pag ako sixty-five na, kikita pa naman ako seventy, kaya ko pang kumita, malakas pa ako. Yes, kaya pa natin, pero hindi na hundred percent o hindi na kagaya ng lakas natin ngayon. So, active income, hindi na siya kagaya ng malakas ka. Kaya kailangan natin ng passive income, di ba? Pag tayo retired na. So, yung active income mo, siguro mga, kung kumikita ka ng hundred thousand ngayon, baka thirty na lang with our capacity, yung energy natin. And another trap natin is, akala mo, kaya mong mag-isa pag retired ka na. Di ba marami sa atin nagmamalaki, basta may bahay ako, okay na ako. Uh, nandun na ako, nagkakape ako, mag-isa ako, maglinis ako ng bahay. Hindi na, hindi, hindi po, kasi pag retired tayo, akala natin, kaya natin gawin lahat-lahat. Hindi po. Kailangan natin ng assistant. Again, kailangan natin magbayad, kailangan natin ng kasama, kailangan natin pamilya natin. Kaya dapat ayusin mo relasyon mo sa pamilya mo kasi kailangan mo sila pag matanda ka na. Kaya hanggat malakas ka, mahalin natin ang pamilya natin. Next, akala mo pag retired mo ay ito. Ito yung pinaka ano eh, Pinakamali, akala natin. Akala natin, pag retired tayo, stress-free na tayo. Nakikita natin may edad na, mga retired. Ang dami pa rin ng stress. Stress sa anak, stress sa apo, stress sa politika, stress sa uh, minanang pera, stress sa income nila, stress sa maraming bagay. So, hindi pa rin tayo stress-free sa ating retirement. Kaya, hindi pa rin tayo stress-free sa ating retirement. Marami pa rin problem sa family natin, uh, pera, problem pa din yan, relationship, madami pa rin. Okay? So, with all these na traps, anong gagawin natin to avoid this para hindi tayo mahulog sa seven retirement trap? Okay? So, first, dapat alam mo ba this one? Dapat you build a bulletproof retirement plan or retirement program. Alam mo ba, lahat tayo may retirement plan? Tama, lahat tayo may retirement program. Meron tayong plano, pero hindi bulletproof. Ano ibig sabihin ng bulletproof? Ito yung hindi kayang galawin o hindi kayang hadlangan kahit sino. Bulletproof. So kaya lang, minsan pag nagplano tayo, nahadlangan ng ibang bagay, naantala. Halimbawa, may plano ka na magkaroon ka ng investment. Eh, may emergency. Hindi natin natuloy. Hindi siya bulletproof. Okay? Halimbawa, kagaya to, situation namin, no? Uh, alam niyo naman na lagi nating uh, nire-recommend ang Kaiser. Kaiser three in one kasi yan, may healthcare, life protection, and investment. So marami gusto na, nag-fill out na sila ng form, tuloy na sila. Kaya lang, hinadlangan ng asawa. Sabi ng asawa niya, hindi mo kailangan yan. May pera naman tayo. So, hindi siya bulletproof. Kasi, alam mo kailangan mo siya, hindi mo siya napanindigan. It's not bulletproof. Okay? So, kaya, pag gusto mo, gawin mo siya. Dapat ang retirement plan mo is bulletproof. So, anong ibig sabihin niyan? First, start early. Okay? And second, non-negotiable ang retirement. Basta tungkol sa retirement mo, hindi siya pwedeng hindi matuloy. Pag yung bahay na yan, pang retirement mo yan, hindi pwedeng hindi yan matuloy. Kahit na maraming kumontra. Pag yung pera na to, pang retirement mo to, hindi pwedeng kunin ng iba kahit sino yan. Pang retirement mo yan. Bulletproof. Lahat ng anything about your retirement, dapat bulletproof. Hindi pwedeng hadlangan. Okay? So, second na dapat natin gawin is to have multiple source of income as early as you can. Dapat twenties ka pa lang, thirties, marami ka ng source of income. Hindi yung nag-ahabol-habol tayo hanggang fifty, sixty, habol tayo ng habol sa maraming pera. Mag-start tayo ng mas maaga. Okay? And of course, ito yung lagi nating sinasabi sa inyo. Dalawa, dapat may Kaiser and Health Fund tayo. Ang Kaiser, sabi ko nga, three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. Imagine mo, pagtanda mo, Nag- na-confine ka. So, meron kang healthcare. Okay? Health fund naman. So, kung ang bili mo ng gamot, ng quality food, ng medicine, meron kang health fund. Non-negotiable. Kung gusto mo ngayon, mag-decision ka na. Okay? So, P M mo na ako sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. Mag-usap tayo. Non-negotiable. Again, ulitin ko. Sabi ko kanina, basta tungkol sa retirement mo, non-negotiable. Okay? And of course, ngayon po ganito. So, ngayon pa lang, dapat nandito ka na sa simplify your life. Pag sinabi kong simplify your life, ito yung hindi siya masyadong komplikado. Yung hindi ka nagkaroon ng dalawang pamilya, hindi ka nagbisyo, hindi ka gumawa ng masama, hindi mo inabuso yung sarili mo. Simplify your life. Para pagdating ng retirement mo, walang nanggugulo sa yung ibang pamilya o nakaaway mo. So, it's, it's a simple life. Kasi pag komplikado masyado ang buhay mo, sobrang dinami mong bisyo, inabuso mo yung sarili mo, pagdating ng retirement mo, akala mo ba simple pa rin buhay mo? Hindi. Kung paano ang buhay mo ng iyong thirties, forties, yun din during the retirement. Kaya para kang nagre-rehearse. Napansin natin, yung mga retired, bakit kailan sila tumanda, doon sila nagka-problema, doon nagka-issue, doon nakasuhan. Kasi it's a product ng buhay nila nung thirties and forties. Okay? So, ayusin natin buhay natin. Nasa thirties, forties, fifties. Yes, may mga mistakes tayo. Adjust tayo ng adjust. Bawi tayo ng bawi para pagdating ng retirement natin, okay na tayo. Simple na yung buhay natin. Okay? And of course, yan. Last po, you have to build a steady source of income. Okay? Build a steady source of income. Dapat may business ka na eventually magbigay sa'yo ng passive income. Okay, Doc, meron bang ganon? Yes. What I'm building right now, dito po sa ating community, I M G Rockstar. Yes, it's my full-time business. Bakit ako dito nag-focus? Kasi alam ko, pag ako retired na, it will still give me passive income. Okay? Of course, we will build it ng five years, ten years, bago magkaroon ng passive income. Okay? So, if you want to know more, P M mo ako sa personal F B. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.